Ayan ang helmet na.
Ay, uy! Carbon talaga. Puro talaga to, boss. 333 grams.
Para ka lang nakasuot ng ginto. Sa'yo na yan, boss. Lalagyan ko ng blue.
Thank you, boss, ah.
Sige, boss. Ano na to? Yours na.
Guys, magandang araw sa ating lahat, no? So, andito tayo ngayon. Dumaan tayo kay Boss Kevin dito sa Eat My Carbon. Yan, naabutan natin sila. May ginagawa sila si Bossing dito. Boss!
Boss.
Ano yan, boss?
Ito, boss.
Ay, pang Aerox yan, boss, ah.
Aerox. Yung sa may ano niya doon.
Oo.
Sa mga kailangan.
Sa malapit sa taillight.
Okay. Oo, sa taillight. Ito, boss. Ano yan?
Hindi pwede
Mga NMAX.
Pang NMAX. Ay, pwede kay Bebe Max yan.
Walang
<laughs> Pero pasok.
B1 yan, boss. B1.
Andito si Boss Kevin. Boss!
Boss!
Ayan.
Pasok ka, boss!
Andito ko, andito ka. Balita ko may ginawa ka ng helmet na puro eh.
Meron, boss, dito.
Ay! Oh, andito ka rin?
Bakit? Dito ako nagtatrabaho eh.
Ano yung ginagawa mo?
Ay, di ba naghahanap ka ng carbon?
Oo.
Ito.
Hindi, na matagal na talaga ko sinasabi na Boss Kevin, baka naman.
Ito.
Oh.
Hindi lang basta pinatong.
Ha?
Pure.
Ah, pure yan. Oy, pang NMAX yan ah.
Pure carbon. Pure carbon.
NMAX. Ayan oh.
Pure carbon yan.
Pure carbon yan.
Pang sa NMAX yan. Tapos ito,
Oo.
Ayan ang helmet natin, boss.
ay ito yung gusto ko makita.
Ayan siya.
Pandiinan niya.
Ito yung shell.
Pangdiinan yan, boss ah.
Ayan, shell. Pero buksan naman natin, boss.
Oy, sige.
Ayan, boss.
Parang, uy!
Oh.
Carbon talaga. Puro talaga to, boss?
Puro yan, boss. Magaan, di ba, boss?
Oo nga, no. Ayan, oh.
Sukat mo nga.
Tingnan ko.
Meron akong ano rito. Pero, timbangan ko.
<laughs> Parang ang alien. Ay, ayun, may timbangan.
Oh, boss, oh. Ito. Ayan, yung ano niya. 300 grams.
Ayun, oh. 333 grams.
Para ka lang nakasuot ng ginto.
Grabe. Ang gaan. Gusto ko makita ito, anong finish nito. Ah, okay, ito. Ito rin. Gagawin carbon. Ayun, marami.
Ito, bago kong ginawa lang.
Ayan.
X-Max.
Pang X-Max, harap.
X-Max yan.
Ang ganda.
Version 2.
Ito, marami dito, oh. Ba't ibang ano? Pero pag akin, gusto ko yung may...
May mga pieces.
Siyempre, alam mo ng favorite ko, kulay blue. Oh.
May touch of blue.
Touch of blue.
Oh, yan. Yung ganyan to, oh. Tapos blue siya.
Ito, boss, pwede ko nang ibigay sa'yo to.
Oh?
Lalagyan ko na lang ng blue, balikan mo na lang.
Ah, hindi nga, totoo. Baka prank lang.
Oo, boss. Sa'yo na yan, boss. Lalagyan ko ng blue.
Oh.
<laughs> Naging totoo ah.
<laughs>
Tapos may pangalan dito, Boomer.
Oo, lagyan mo na lang ng sticker.
Ayos, no?
Kung gusto mo,
Totoo, boss?
Oo, boss, sa'yo na yan. Lalagyan ko na lang ng kulay blue, touch of blue.
ay, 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 ay.
Ah, sige, sige, sige. <laughs> Mapaangas lalo si Baby Max ito.
Touch of blue na lang.
Tapos, yung stock mo,
Hindi, pangatlong last na tanong, boss. Baka maprank ako. Totoo, boss?
Oh, boss, sa'yo na yan.
tapos yung luma mo.
Ay! <laughs> Ito. Oh, siya nga. Thank you, boss, ah.
Sige, boss. Ano na to? Yours na. Yan. Naka-video nga, naka-video.
Ayan.
Pag yours na, <laughs> magkano to?
I'm yours. <laughs>
7.5?
Oh.
7.5?
Ang normal niya, boss, ano na, 3.5.
Yan, 3.5.
3.5.
Sa mga nang magtatanong dyan, dito para sa NMAX, NMAX version 2.
Version 2.
Console 2.
Console 2.
Pero kontakin nyo lang si Boss Kevin. If may carbon, kayo na mag-usap sa presyo.
Ano? Page nila.
Siya lang pa.
Yan.
Siyempre.
Madali lang kausap si Boss Kevin. Ano, kapag napanood tong video ko, sasabihin lang.
Oh, boss. Oo.
Oh. Pag napanood nyo tong video ko, sabihin nyo lang kay Boss Kevin, napanood nito kay Boomer Vlog.
Discount na agad yun, matik, siyempre, boss.
Iyon.